Question, may working permit na, so makakapunta na ba kaagad ng Czech Republic at gaano katagal bago makapunta ng Czech Republic? So sa mga hindi nakakaalam, ang working permit po, ito ay isa sa requirements once na nag-apply kayo dito sa Czech Republic. Okay? Ganito kasi yung mangyayari dyan sa inyo. Once na kayo ay nag-apply kay employer, so kukunan kayo ng working permit na nagpapatunay na kayo po ay legit na pupunta ng Czech Republic. Now, during sa inyong pag-visa, ito pong working permit na to is ipapasa ni agency sa VFS. Okay? Ang tanong dito, once na kayo ba ay may working permit na, makakaalis na po ba agad kayo? Hindi pa po. Matagal pa. Bakit? Kapag may working permit na kayo, binibigyan kayo ng karapatan or meron kayong patunay na kayo po ay may job order. So, kung hindi nyo alam ang job order, ito po ay ipinapasa sa POEA na nagpapatunay na itong company na to is kailangan nila ng tao papunta dito sa Czech Republic. Halimbawa is 15 person. So, ito po yung patunay na nagpapatunay na kailangan namin ng 15 person dito sa Czech Republic. Si agency maghahanap ng 15 tao or kung ilan ang nasa job offer or working permit na marireceive nila. Now, syempre, kayo po as nag-apply, nakapasa sa kanila, is meron na po kayong working permit. Bibigyan nila kayo ng working permit. Etong working permit na to, kailangan yung pirmahan. So, minsan, ito yung tinatawag natin na job offer. O, operan kayo, papipirmahin kayo doon kasi kailangan po yon sa POEA during ng application ng inyong visa. Now, during yung inyong pagpapabisa is tumatagal yan ng 2 to 4 months. Kung ikaw ay may working permit pa lang ngayon, imaginein mo na meron ka pang visa application na 2 to 4 months, meron ka pang paghihintay ng iyong flight, meron ka pang paghihintay ng PDOS mo, ng medical mo, and so on. So, in short, ang tagal po ng pag-alis nyo, ang average ay 6 to 8 months. Minsan, merong nakakaalis ng 4 to 5 months. Ito yung mga urgent. Ibig sabihin, kailangan-kailangan ng kanilang employer. Pero ang average, 6 to 8 months. Ibig sabihin nun is yun yung pinakamarami na nakakaalis sa Pilipinas sa ganun katagal, 6 months to 8 months. Now, meron po bang cases na inaabot ng isang taon? Yes, may cases na ganyan. May cases po ba na nare-reject sa visa? Yes, may cases po. Ano ang mga reason bakit nare-reject sa visa? Unang reason is may problema sa employer. Pangalawang reason, may problema sa inyong documents. Pangatlong reason is ang inyong accommodation dito sa Czech Republic. That is the three reasons na pwede kayong ma-deny or hindi ma-approve ang inyong mga visa. So, ibig sabihin po ba kapag pasado na ako sa visa, makakaalis na po ako? So, guys, eto ang sure. Makakaalis kayo kapag may visa na kayo. But, Let's say na dapat hindi magkakaproblema ang inyong employer. May mga cases kasi na napepending kahit may visa na kayo. Ito naman, isabihin natin na 1% lang ang average na nangyari na ganito, na napending kahit may visa na. Bakit? Kasi po, yung pupuntahan nilang employer dito, biglang nagkaroon ng problem. So, once na nagkaroon ng problem sa inyong employer, ayun, matik na po yun na mapepending muna kayo. At pag napending po kayo, may possibility na tutulungan naman kayo ng inyong agency para maghanap ng ibang company. So, 1% lang yun nangyayari na ganyan. Ibig sabihin, napakadalang, kung baga out of 5,000 is 1 person lang. Hindi po siya. Wala kayong dapat ipag-worry sa bagay na yan kasi napaka ano lang yan. Minimal na minimal. Kumbaga, 1% lang talaga siya. Okay, yun lamang. Thank you.